Tara mga kailongga, itatry po natin yung trending ngayon na makapagluluto ka daw ng ulam sa ilalim po daw ng araw.
Isusubukan Bakit
Susubukan natin mga kailongga. Bakit pa po ako magtitiis doon sa kahoy kung meron naman pong ilalim ng araw?
ma
Masubukan nga natin ito mga kailongga. Isaktong-sakto nga po, mainit po masyado dito sa amin sa tulunan. Pag ito hindi legit, alam na.
an
Kaya eto na.
Try po natin, ha.
Iniwan muna natin itong kawali natin sa ilalim ng araw.
Al
Ali higit sa isang oras po ito na nakabilad sa ilalim po ng araw.
Tatry
Try po natin itong hawakan mga kailongga kung mainit nga ba talaga ito. Ayan nga po ay mainit naman po talaga. Eh syempre binilad mo nga sa ilalim ng araw, no?
eh bu
Bumalik nga lang muna ako dahil kulang pa po yung init niya. Antay na naman ako ng isang oras dyan. Ayan, bale dalawang oras na po yung akin pong hinintay. Dito nga po tayo na po magluluto nitong sinasabing trending ngayon.
ay at
Ayan nga po mga kailongga, hinahawak-hawakan ko pa po nga yan dyan yung kawali.
syempre
Siyempre sobrang init din po. Eh, akalain mo ba namang mahigit dalawang oras na binilad mo sa ilalim ng araw?
meron
Meron nga po pala tayong mantika para sa pagprito. Maliit nga lang po yan mga kailongga. Eh, baka masayang nga lang po kapag hindi po ito talagang maprito.
ah ay
Ayan, mukhang ayaw din ng mantika na ilagay sa kawali.
eh
Ano ba yung ginagawa mo? Huwag mo akong isali sa katarantaduhan. Char. At yan nga po mga kailongga, inilagay ko na po yung mantika dyan.
Ay nako mga kailongga, excited na po ako dyan.
Siyempre, kung magpriprito nga talaga ito mga kailongga. Siyempre, dito na rin ako magluluto ng tinola, adobo at magpapainit ng tubig.
Ka
At ayan nga mga kailongga, ilagay na rin po natin itong ating isang itlog.
ka
Halagang ten pesos, ayan nga po.
Huwag nga po sana itong masayang mga kailongga.
Mga nagsasabi na legit yan ha, humanda na po kayo.
Iniwan
Iwan din po natin ito sa ilalim ng araw mga kailongga.
ah
Isang oras nga po paghihintay ulit ito mga kailongga ha.
uy
Uy, bakit ganun pa rin yung itsura niya?
Sige
Hintay-hintay nga lang tayo ulit. Ako, nauumay na yung itsura ko sa kakahintay ha.
na
Ako, mukhang masasayang yung ten pesos ko mga kailongga. Ay nako, huwag mawala ng pag-asa po.
pag
Pag-asa pa po yan, kaya hintay-hintay nga lang ng sandali. Kalipas ulit ng ilang minuto mga kailongga. Para na po, puntahan na po natin itong atin pong piniritong itlog.
ah
Ay nako, excited na po talaga ako.
ay ah
Bakit wala pong umiba sa itsura neto? Init po talaga itong kawali mga kailongga.
two
Hahawakan po natin itong kawali mga kailongga.
ipapakita
Ipapakita nga po natin kung meron pong umiba sa ating itlog. Ito na nga po mga kailongga.
ito ay
Ayun, buo pa po yung itlog. <laughs> Nako, sa mga nagpiprito dyan sa ilalim ng araw, tuta na na inyo, braba.
inunto
<laughs> Excited pa naman sana ako mga kailongga.
ah
Akala ko nga po legit ito. Ay nako, hindi naman po pala.
kaya.
Kaya nga po, wag po kayong mapaniwala masyado. Hanggang dito na nga lang po muna.